Anong ganap sa mundo ng showbiz? Napansin ng mga netizen na hindi nasuot ni Catriona Gray ang engagement ring mula sa kanyang fiancé na si Sam Milby. Kaya naman, lumutang ang mga espekulasyon tungkol sa estado ng kanilang relasyon. Mula noong twenty twenty-three at nitong nakaraang unang buwan ng Enero, naging trending topic sa social media ang showbiz breakups. Ilang matagal ng showbiz couple ang naghiwalay at hindi ito inaasahan ng kanilang mga tagahanga at pinag-usapan ito ng online community. Kasunod ng split speculation ng netizens tungkol kina Bea Alonzo at Dominic Roque, napunta naman ang atensyon sa relasyon nina Catriona at Sam, matapos makitang hindi suot ni Catriona ang kanyang engagement ring. Sa dalawa sa mga kamakailang event na dinaluhan niya, nagpa-picture ang aktres kung saan nakita ang kanyang mga kamay at lumabas ang mga espekulasyon nang makita ng netizens na walang engagement ring sa kanyang daliri. Dahil dito, nag-alala ang kanyang mga tagahanga at nagtanong kung bakit hindi niya suot ang singsing at kung may problema ba sa pagitan nila ni Sam. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.